Sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos, ng tinig ng arkanghel at tunog ng trumpeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon makakapiling natin siya magpakailanman. Kaya nga, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa sa pamamagitan ng mga aral na ito. Ito ang tagubilin at payo sa atin na mula sa ating dakilang apostol na si Apostol Pablo patungkol sa paghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoon. Di ba't kay sarap pag-aralan at tila nakakapagpalakas sa ating kalooban na malaman na anumang araw ay mangyayari ang mga bagay na ito at kasama ka sa pagsalubong sa ating Panginoong Hesus. Kaya't ating pag-usapan ang mas malalim na kahulugan ng mga salitang The Day and the Hour that No One Knows. Paano ito nauugnay sa Rapture? Ito ang mga salitang nagmula mismo sa ating Panginoong Hesus na pinapatungkol niya sa kaniyang ikalawang pagbabalik at sa katapusan ng mundo. At ayon din mismo sa kaniya, ito din ang mga bagay na tinutukoy sa propesiya ni Propeta Daniel patungkol sa pitong taong kapighatian na mararanasan ng mundo sa mga huling araw. Ang Panginoong Hesus ay hindi maaaring magkamali sa kaniyang sinabi na walang nakakaalam ng mga bagay na ito. Pero mahalagang pag-aralan din natin ang konteksto ng mga sinabi ng ating Panginoon. Una, dapat nating maunawaan na ang Panginoong Hesus ay nagsasalita sa pamamagitan ng dalawang paraan, ang idioma or idiom sa Ingles at literal na pananalita. Ang idioma ay di tuwirang pagbibigay kahulugan at pagpapakita ng kaisipan at kaugalian ng isang lugar tulad sa mga Hudyo. Ang literal naman ay direktang kahulugan ng mga salita. Sa bidyong ito ay pag-uusapan din natin ang literal at ang idiomatic understanding ng famous line ng ating Panginoon na no one knows the day and the hour. Una, alamin muna natin kung papaano ba nagsasalita ang ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng idioma or idioms. Isang halimbawa na lamang ay nang magsalita ang Mesyas kay Nathaniel na isa sa kaniyang mga orihinal na apostol. Ito ang araw ng una at di pangkaraniwan nilang pagtatagpo. Sa John chapter one verse forty-eight, sinabi sa kanya ni Nathaniel, "Saan mo ako nakilala?" Si Jesus ay sumagot at sinabi sa kanya, "Bago ka tinawag ni Felipe, nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos ay nakita kita." Kung babasahin natin ito ng literal ay hindi natin mauunawaan ang Panginoong Hesus at parang wala namang espesyal dito. Pero bakit ganito na lamang ang naging sagot ni Nathaniel sa sumusunod na verse? Sumagot si Nathaniel sa kanya, "Rabbi, ikaw ang anak ng Diyos, ikaw ang hari ng Israel." Ito ang naging tugon ni Nathaniel dahil naunawaan niya ang kahulugan ng sinabi ng Mesyas na nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos ay nakita kita. Ito ay nangangahulugan na si Nathaniel ay kasama sa muling pagkabuhay sa huling araw dahil malinaw kay Nathaniel ang katuruan ng mga Hudyo tungkol sa muling pagkabuhay at sa isang libong taong paghahari ng Messiah sa ikapitong araw o ang tinatawag na Millennial Kingdom. Ibig sabihin, sinabi ng Panginoong Hesus kay Nathaniel sa pamamagitan ng figure of speech na siya ay buhay sa huling araw upang manahin ang lupang ipinangako ng Diyos kay Abraham. Mula sa sinabi ng Panginoong Hesus, naunawaan agad ni Nathaniel na makakasama siya sa muling pagkabuhay. Ito ay ayon sa pagkaunawa ng mga first century Jews na ang figure of speech na nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos ay nakita kita ay patungkol sa last day resurrection and study of Torah in the millennium at literal na pagninilay ng mga kasulatan sa lilim ng puno ng igos. Basahin natin ang Zechariah chapter three verse ten. In that day, says the Lord of hosts, everyone will invite his neighbor under his vine and under his fig tree. Ang konteksto ng Zechariah chapter three verse ten ay tumutukoy sa dakilang araw ng Panginoon o ang simula ng isang libong taon na paghahari ng Messiah na nagsimula sa araw ng muling pagkabuhay. Ito ay lubos na nauunawaan ni Nathaniel, kaya ganun na lamang ang kaniyang naging tugon sa Panginoong Hesus nang ito ay kanyang marinig. Ang Panginoong Hesus ay sadyang gumagamit ng mga Jewish idioms sa kaniyang mga pagtuturo at sa kahit na sinong nakakasalamuha niya. Isa lamang ito sa maraming halimbawa. Ngayon balik tayo sa sinabi ng Panginoong Hesus patungkol sa kaniyang ikalawang pagbabalik. No one knows the day or the hour. Ang mga salitang ito ay pinaniniwalaang parehas na literal at isa ding Jewish idiom. Paano ito naging idiomatic expression? Dahil sa paniniwalang ito ay mangyayari sa pista ng mga trompeta. Ang teoryang ito ay mula pa rin sa Seven Feasts of the Lord prophecy na nadiscuss natin sa part two. Ang detalye nito ay mababasa natin sa Leviticus chapter twenty-three. Ang aklat na ito ay naglalaman ng mga propesiya sa mga mahalagang araw ng una at ikalawang pagdating ng Messiah na nangyari at mangyayari sa mga araw ng kapistahan ng mga Hudyo. Ang pitong pista na ito ng Diyos ay ang mga sumusunod. Sa unang bahagi ay the Spring Feasts. Ito ay ang Passover, Feast of Unleavened Bread, Feast of First Fruits, at Pentecost. Sa ikalawang bahagi ay the Autumn Feasts o ang Feast of Trumpets, Feast of Atonement, at Feast of Tabernacles. Sa unang pagparito ng Panginoong Hesus ay malinaw na natupad niya ang propesiya sa unang bahagi ng mga kapistahang ito. Historically, pinako si Jesus sa araw ng Passover, inilibing siya sa mismong araw ng Feast of Unleavened Bread. Muli siyang nabuhay sa araw ng Feast of First Fruits at dumating ang ipinangako niyang mang-aaliw o ang Holy Spirit sa araw naman ng Feast of Pentecost. Dahil sa mga propesiyang ito tungkol sa Panginoong Hesus na natupad sa mga araw ng kapistahan, ay inaasahan ngayon ng mga mananampalataya na ang rapture ay sa araw ng ikalimang kapistahan o ang Feast of Trumpets, at ang Second Coming ay magaganap sa ika-anim na pista o ang Feast of Atonement.
At ang huli ay ang Feast of Tabernacles na sinasabing simula ng isang libong taon na paghahari ng Panginoong Hesus. Focus tayo sa ikalimang pista dahil ito ang inaasahang susunod na prophetic event na mangyayari sa kasaysayan. Dahil ito ay inaasahang mangyayari sa pista ng mga trompeta. Ito ay tungkol sa revelasyon ng Panginoong Hesus kay Apostol Pablo patungkol sa rapture. Basahin natin ang First Corinthians chapter fifteen verse fifty-one to fifty-two. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta, sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Kung ang rapture ay mangyayari sa Feast of Trumpet, anong taon kaya ito mangyayari? Malinaw na hindi ito naganap ngayong taon dahil ang Feast of Trumpets ay pinagdiwang noong September fifteen to seventeen at malinaw na hindi naman tayo na rapture. Kung anong taon ay hindi natin masasagot, pero may ideya tayo na ang rapture ay maaaring maganap sa pista ng mga trompeta. Ngayon balik tayo sa idiomatic meaning ng sinasabi ng Panginoong Hesus sa Mateo. Paano nauugnay ang rapture sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus na no one knows the day and the hour? Ayon sa paniniwalang Hudyo, ang pagdiriwang ng Feast of Trumpets or Yom Teruah ay walang nakakaalam kung kailan o anong araw ito ipagdiriwang dahil ito ay nakadepende sa new moon ng ikapitong buwan ng Tishrei or Ecclesiastical Year sa Hebrew calendar or Jewish New Year at karaniwang nangyayari sa buwan ng Setyembre at Oktubre. Ang new moon na ito ay tinatawag na Rosh Chodesh sa Hebreo. Ito ay magaganap sa mismong bayan ng Israel at kailangan i-validate ng dalawang saksi na pinili ng Sanhedrin upang abangan ang paglitaw ng liwanag ng buwan. Ito ay kailangan makita ng dalawang saksi kasama ng high priest na siyang magbibigay ng opisyal na deklarasyon ng new moon. Pagkatapos ng opisyal na pag-aanunsyo ng Sanhedrin sa new moon ay magsisimula na silang gumawa ng malaking bonfire upang makita ng lahat ng mga Hudyo na ito na ang tamang oras ng pagdiriwang ng bagong taon at ng pag-ihip ng trompeta ng isang daang beses. At pinaniniwalaang ang ika-isang daang pag-ihip o ang huling pag-ihip ng trompeta ang tinutukoy ni Apostol Pablo sa First Corinthians chapter fifteen. Ang pagdiriwang ding ito ay binigyan ng hanggang two days na pagitan dahil mahirap alamin kung kailan magpapakita ang new moon dahil posible nga naman na ito ay matapat sa araw na natatakpan ito ng ulap. Ito ang dahilan kung bakit ito tinagurian ngayon ng mga Kristiyanong naniniwala sa rapture na The Day and the Hour no Man Knows. Dahil sa paniniwalang ito, maraming mga Kristiyano ay naghihintay taon-taon ng rapture sa buwan ng Setyembre at Oktubre, depende kung kailan matatapat ang pagdiriwang ng pista ng mga trompeta.
Ang tanong, anong taon kaya ito mangyayari? Hindi pa natin tinatanggal ang posibilidad ng two days revival ng Israel or yung two thousand years prophecy na napag-aralan natin sa part two na kung saan posible umano na mangyari ang rapture sa mga taon mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-six. Ito ay nakaangkla sa paniniwalang taon kung kailan namatay ang Panginoong Hesus mula sa taon na thirty A D hanggang thirty-three A D. Inaanyayahan ko po kayo na panoorin ang part two ng video na ito upang mas maunawaan ninyo ang aking sinasabi. Sa kabila ng mga teoryang ito mula sa mga nag-aaral ng eschatology na talaga namang may sense, ay mananatili pa din tayo sa paniniwalang wala talagang itong kasiguraduhan kung kailan ito mangyayari. Pero di ba't kay sarap pag-usapan na ang ating Panginoon ay babalik sa lalong madaling panahon? Hindi man natin masabi ang eksaktong araw o taon, ang mahalaga ay nakasisiguro tayo na kasama tayo sa pagsalubong sa Kanya sa pamamagitan ng ating tunay na pananampalataya sa Panginoong Hesus at patuloy tayong aasa sa pagdating ng dakilang araw na ito. Ang sabi nga sa Titus chapter two verse eleven to thirteen, sapagkat nahayag na ang kagandahang loob ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo sa atin upang talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman, at upang makapamuhay tayo ngayon ng may pagpipigil, matuwid at karapat-dapat sa Diyos. Habang hinihintay natin ang dakilang araw na ating inaasahan, ito ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Dapat mong malaman na sa mga huling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Ang mga tao ay magiging makasarili, sakim sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging malupit, walang habag, mapanirang puri, marahas, mapusok at namumuhi sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, pabaya, mayabang, mahilig sa kalayawan at walang pag-ibig sa Diyos. Sila'y magkukunwaring makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang mga ganyang uri ng mga tao.